Ano na kayo sulod? Karata man niya sa pagsulod eh. Ayan na. Pamamuhay, partner niya ito gusto.
Sixty
Kaya dili sa mga pit. Kaya dili sila na sa mga
Hello, baby. Oh.
Sip.
Hindi, dito na.
Ay,
Oh.
kaya nalakay kita ay
Ta, kumukuha.
Mamatay na.
pag hinay la ba yung kakamra no? Balik ko mga vaccine.
Uy, ito kami nanay, bay manakot.
Digad it.
Ano doon? Natakuan ko nanay, siguro kukuan pa niya anak.
Pero nagdako siya ho. Tabi, bibi ho.
Ano, bebe? Balik ka, bebe!
Oh, excuse.
Tabi. Dito ka. Kakain, iinom ka nga.
Oh.
Hala, mamatay ka. Sige.
Ano yung kamot na yung kamrahon? Kuha na pag-glass.
Upyay doon.
Diyan ka dyan, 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 dyan.
Sus, di ho tiyo.
Ay, anim iroy. Abay, sus, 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 sus.
Oo.
Di na nga. Hala, di ka mabubuhi.
Ang kamot ha, abuto na. Bay maabot anim kamot.
Kaon ako kasi namaluya na talaga siya.
Hindi pa ganun.
Ay na.
Basta kayo, sa may, sa may hiwa talaga niya.
May samad dati kasi sa may talinga, oh. O di.
Gingko ang awit san ayang.
Ging kamera.
Ay, bangin, gin-away.
Gingko na san ayang. Kay may pati ang talinga.
Bay na kamera, ang singa manana.
Pakulawan niyo ba?
Teka lang.
May sira gindara mga pagkaon na na.